Hello uh, guys, uh, Ric Vlogs T V back. Ito, uh, magkwento po tayo. Ito, kahapon po, um, meron pong isang uh, Fortuner. <laughs> Napaka, napakayabang po sa kalsada. Kala mo kung sino. Talagang uh, ayaw po magbigay talaga. Para bang um, para bang gustong uh, tuturing siya ng ano, gustong galangin, nagpapakilala kung sino siya dahil po nakaka nakakotse po siya, naka Fortuner po. Tapos noon sa lubong ko, nasa lubong ko yon kasama ang aking pasahero. Pasabi ng pasahero ko, puta grabe napakayabang naman. Huwag naman ganyan. Sabi ko naman sa pasahero, yabang-yabang, kala mo kung sino. Kala mo, naka-Fortuner lang, napakataas na ang tingin sa sarili. Huwag ganon. Mayaman, mahirap, pantay lang po tayong lahat. Kung may sasakyan kayo, hindi naman po sa inyo yan. Sab- sabi ko sa pasahero ko, eh kung may sasakyan naman siya, ay hindi naman din sa kanya yan. Pinapahiram lang. Hiram lang po yan at pinapa, pinagkaloob lang po sa atin yan. Balang araw, mawawala rin naman sa atin yan. Wala tayong gamit o anumang bagay dito sa mundo, kundi pinapahiram lang po tayo. Kung mayroon tayong helicopter, mayroon tayong lahat ng bagay ay pinahiram lang sa atin yan. Kaya huwag nating ipagyabang dahil darating pong araw na mawawala sa atin lahat yan. At huwag po tayong magpapakilala na kung sino tayo kung magkakaroon tayo ng ganyang successful sa buhay. Pasalamat lang po tayo dahil binigay po sa atin, pinagkaloob po sa atin ng Panginoon yan. Dahil grabe, napaka, napaka talaga, napakayabang.
Natatawa lang ako, tinawanan ko lang po dahil alam ko na alam ko na hindi niya alam yung nasa isip ko, sa loobin ko. Ganun lang po guys. Tayo mga ka-rider, kailangan mahaba yung pasensya natin sa kalsada. Huwag natin patulan yung mga ganyang klaseng tao dahil po um, para bang nangdadamay lang mga yan. Parang parang may gustong uh, ano, uh, parang may galit sa sarili na gustong sa iba sa iba niya i, ano, i ibugtong, sa iba niya ilabas. So, yan guys, yan lang po ang kwento, uh, ano, uh, kwento natin. At yan, Ric Vlogs T V, huwag niyo po kalimutan i-subscribe, i-like, share ang ating video. Maraming salamat po. Everyday, uh, mag-update po tayo.